Oo. Parang ano na, parang naka-move on na yung isang teen star dun sa isang napabalitang hiwalayan kasi never naman din napag-usapan na never naman kinumpirma nila yung hiwalayan yata dun sa ex-girlfriend niya. Pero, sa mga taping kasi nakikita silang parati siyang may nakikitang may kasamang girl na kausap na isa ding actress sa network na yun.
Talaga?
Mm.
Nakakaloka naman yun sinasama wala bang trabaho yung bagong girlfriend niya? Na kaya sinasama na lang niya sa set?
Pero hindi ko pa sure kung sila na.
Hindi, para isama-sama ka, i-display-display ka at para sumama ka rin 'no, 'di ba?
Ay hindi, parang magkasama man din sila sa show, eh, hindi ko sure.
Ah, nandun din kasi sa set.
Oo, parang may isang common show sila na parati silang, sila yung magkausap, sila yung ano, na pati yung ibang, <laughs> yung ibang staff ng show, tawag dito, parang napapaisip kung ano na nga, ano ano sila na ba or may something na ba sa kanila.
Ah. Mm. Mm. Hmm, pero may pangalawang show na sila, 'di ba? May nauna silang show tapos may show silang mag-aano ngayon, magsisimula, 'yan ba yun?
Naku, 'di ko alam.
Ah. Oh, anong clue? Oh, ano pang kuwento?
Basta teen star, ay hindi naman siya teen star, pero young actor, young basta nabalita na, nagkaroon ng hiwalayan, pero parang never naman yata kinumpirma yung hiwalayan, never sila nagkaroon yata ng statement yata.
Hmm. Oo. Oh, anong clue?
Basta young actor. <chuckles>
Naku, hindi naman puwedeng ganyan, walang ka-clue-clue. Paano ako manghuhula, ang daming young actor 'no? Kakaloka ka. Oh, anong clue?
Ah, may kapatid siya sa industry.
Hmm. Sino? Yung babae, lalaki?
Yung lalaki.
May kapatid siya, oh, tapos?
<chuckles> Yun.
Oh, magbigay ka naman ng ano, ang hirap-hirap naman ng hulaan niyan.
Baka magalit yung nanay, eh, charot. <chuckles>
Oh. Hindi, okey lang. Hindi ako sagot na kita sa nanay. Oh, tapos?
Ayun.
Tapos ano yun? Oh, yung nanay ba artista?
Puwede.
TV host?
Hmm, di ko sure.
Oh, tapos ano pa?
Ah, yun na. I'm sure kuha na ng mga viewers yan.
Hindi ko nga makuha 'no? Kakaloka. Oh.
Eh, ilan lang naman silang galing ano, may kapatid sa showbiz.
Ah? Ang dami-dami nilang may kapatid, oh. Kasi ang kuwento mo naman parang wala namang pinanggalingan. Oh, paanong ano, paano yung naging relasyon nila? Oh.
Nung dati niya?
Oo.
Parang hindi naging maganda yung end, eh.
Oo, may bugbugan?
Hindi ko sure.
Ah.
<chuckles> Hindi ko alam, eh. Kasi hindi naman nila kinukumpirma.
Kasi yung lalaki, ang chinichismis, sinasaktan daw siya ng ex-girlfriend niya.
Ah, talaga may gano'n?
Tinatanong nga kita, ikaw may blind item <laughs> niyan. Oh, tapos si lalaki kasi kasama yung girl sa ano, sa isang noontime show. Yan ba yon? Ha?
<laughs> Basta.
Tapos si lalaki nung na-depress na naghiwalay sila nung girlfriend, tumaba. Yan ba yon?
Ah, <chuckles> hindi ko pa kasi nakita sila recently.
Talaga.
Oo, kaya hindi ko makukumpirma kung tumaba. <chuckles>
Sige. May kambal yung aktor.
<laughs>
Yan ba yon? Bakit parang ano na ano ka, parang nahulaan ko kahit hindi, parang ang gulo-gulo ng kwento mo nahulaan ko, di ba?
Wala <laughs> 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 Naku.
At saka bakit naman magagalit yung nanay? Di ba sabi nga nung nanay, kung siya ay nakialam, di sana hindi mangyayari yan, di ba?
Oo nga, parang may text sa'kin.
Sino?
Wala.
Hindi mo naman close yung nanay, no?
<laughs>
Mas close ko pa yun pag nagkita kami. Yung tatay, gusto mo tawagan ko?
Wala na tayong oras.
Hindi, may oras tayo. Nasa ano yan eh, sa dulong ano eh, dulo ng phone book ko eh. Sa ano kasi yung pangalan ng tatay, huling letra yata ng ano yan. X, Y, oh, huling letra nga. Oo. Yan ba ang sinasabi mo? Ay, sandali, lilinawin namin.
Wala naman talaga.
Yung sinabi namin mga bagay kanina, yun ang mga chismis dati, ha?
Oo.
Hindi po namin kinukumpirma na sinasaktan daw ni girl nung ex si boy, ha?
Mm.
Oo, may ganyan kasing issue, di ba? Yun lang ang sinabi namin. So, hindi siya kumpirmado. Ako, I doubt kasi wala naman sinasabi yung mga source ko tungkol dyan, di ba?
Mm.
So, tama ba yung hula ko? Yan yung binablind item mo?
Ah. <chuckles>
Oo. Di ba, ano, maganda yung girl eh.
Wala na tayong time.
Maganda yung girl na ano, no? Hindi, nanghina ako ng extension.
<laughs>
Aabutin po namin si paring Marc Logan sa 6 p.m.
<laughs>
newscast niya. Okay. Oo.
<laughs>
<laughs> Wala pa naman alas 5, no?
Oo, pero at least happy siya.
Yeah. Oo.
Mm.
Happy na yung guy.
Oo.
Oo, di ba nung birthday ni Guy, may pa-cake yung girl? Kasi magkasama sila sa show, di ba? Parang hindi naman siguro alanganin na ma-develop sila, di ba? I'm sure tinutukso-tukso sila nung isang co-host nila. Mapanukso yun eh, mapag-ano, di ba?
Sino naman yung co-host?
Ha?
Ah, si ano.
Oo. Ako magagalit sa'yo si Tita Lolit, wag kang ganyan.
Oo nga, yun na nga nakuha ko na.
O, alaga niya yun, no? Oo.
<laughs> Hindi kasi inisip ko yung ano.
O, di ba? Nagalit nga siya doon sa ex, di ba? Dahil dinadamay-damay daw si ano.
Oo, parang may yun din ang blind item. <laughs> Oh, ayan na, wala na tayong oras talaga.
Naku, alam mo, yung ano pa naman yan, yung madalas na idamay na aktor na yan, madalas maglaro ng game yan using PC.
Oo, manonood pa ako ng show.
PC kasi yun ang initials ng kanyang pangalan at apelyido.
Wala na tayong oras.
Wala na ba?